Wala muna tao sa gilid. Walang tao dyan.
Lubak, kanan.
Tricycle ha. Tao sa gilid.
Ito lang ambag ko ngayon, pag-video.
Oo, wala eh. Nakakanina lang.
<laughs>
Ay, uwi na pala ako doon. Yung sa may pababa ng ano, Baliser.
Oo. Bali sir, nag
Kulit na matatanda sa likod eh. Sabi ko, parang hindi umaandar. Hinihila na matatandang babae sa likod. Hilahin niyo. <laughs> Sabi kulit.
Hinila eh.
<laughs> Paglapit ni Kuya Ernie, huwag niyo hilahin. Sabi ng babae, bitawan niyo. <laughs>
Kaya pala, hirap na hirap magtulak eh, may humihila eh.
Hinihila sa likod eh.
Eh, mas marami yung humihila.
Oo. Kasi ko, matatanda mong babae, tropa, tulak.